Ang aki ko pong si Rodeline Bandin Moranyo, naoperahan po siya sa payo. Siguro po magsasambulan na po ning kulog ang payo niya. Hanggang po na-confine po siya sa BMC, nag-abot po sa puntong binaak po siya sa iyang bato. Tapos po, hindi po sa sentido. Nagpapasalamat po ako sa saindo. Ta nasumpayan po ang buhay kan sakong aking si Rodaline. Sagot na po ang sakong bayadan po sa BMC sa halaga pong 227,000. Salamat po maray ki Cong LRay, Cong Migz, kay Governor Luigi. Salamat po. God bless you po. Thank you very much. Love you.